Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, noong nakaraang linggo, inanunsyo ni Pangulong BBM na makakauwi na ang ating OFW na si Mary Jane Veloso. Natatandaan niyo po ba siya? Siya na yata ang pinakaabangang makauwi na OFW mula nang makulong po siya sa Indonesia mahigit isang dekada na ang nakakalipas. No? Ito ay isang magandang balita. No? Praise the Lord. Noong 2010, nahuli po siya sa isang airport sa Indonesia dahil may nakitang droga sa kanyang maleta. Abay, ang maletang ito ay galing daw sa kaibigan niyang tumulong din sa kanyang makakuha ng trabaho sa Indonesia para nga masuportahan niya ang kanyang dalawang anak sa ating bayan. Si Mary Jane po ay hinatulan na guilty at pinatawad ng parusang death penalty. Ngunit noong 2015, sa awa ng Diyos, 11 oras bago nakatakdang mangyari ang pagbitay kay Mary Jane, abay pinakausapan po ng yumaong Pangulong Noynoy Aquino si dating Indonesian President Joko Widodo na sana ipagpaliban ito. Maaari daw maging state witness si Mary Jane para sa kaso laban sa isang malaking sindikato ng droga doon. Kaya mula noon, nanatiling nakakulong si Mary Jane sa Indonesia. At ngayon nga, sa awa ng Diyos, matapos ang 14 na taon, kasama ang 9 na taon matapos madelay ang kanyang parusa, makababalik na siya sa ating bansa. Habang sinusulat, kapanalig, ang ating editorial, wala pang malinaw na detalya sa kung ano ang mga susunod na mangyayari pagkatapos ang announcement tungkol sa pag-uwi ni Mary Jane. Pero ayon po kay Foreign Undersecretary for Migration, Eduardo de Vega, malinaw na tanggap ng Indonesia na walang death penalty sa Pilipinas. Sabi pa niya, inaasahan din daw ang pagwawalang sala ni PBBM kay Mary Jane. Abay, ikinatuwa ng marami ang balita at ilang migrant at human rights advocates ang nanawagan para sa pagwawalang sala kay Mary Jane bilang biktima siya ng human trafficking. Sa pahayag din ni PBBM, sinabi niyang si Mary Jane ay victim of her circumstances at kahirapan ang nagtulak sa kanyang mag-OFW at mapasok sa kasalukuyang kalagayan na kanyang naranasan.
Ang balita ng kanyang pagbabalik sa bansa ay isang tagumpay, kapanalig. Ika nga, purihin ang Diyos. Hindi lamang dahil mapapalapit na siyang muli sa kanyang pamilya, kanyang mga anak, ipinagdiriwang din ng lahat ang hindi niya pagharap sa bitay o death penalty, na ayon nga sa Catholic Social Teaching, Fratelli Tutti ay isang maling solusyon sa problemang sinusubukan nitong lutasin. Binanggit din dito ang mga extrajudicial execution na gaya ng death penalty, hindi rin akmang paraan ng pagprotekta sa mga mamamayan. Katulad nga ng pagdiriwang sa pag-uwi ni Mary Jane at paglaban sa pagkawalang sala sa kanya, abay pansinin din sana po natin, mga kapanalig, ang panawagan sa hustisya para sa mga pinatay sa madugong war on drugs at mga naulilang libo-libo nitong pamilya. Hindi na natin kailangan pang tumingin sa labas ng bansa natin. Sa kasalukuyang mga pandinig sa Kamara, isa sa mga iniimbestigahan ang mga extrajudicial killings na nangyari noong Administrasyong Duterte. No? Sabi nila 8,000 daw, pero sa atin pong talata, 30,000 yan ang na-EJK. Unti-unti na rin lumalabas ang katotohanan sa mga nangyari noon. Makita rin sana natin itong tagumpay gaya ng hindi pagkakabitay kay Mary Jane. Kaya mga kapanalig, huwag nating kalimutan po ang mga kababayan nating mistulang pinaparusahan ng death penalty dahil sa madugong war on drugs. Gaya po ng nangyari sa kaso ni Mary Jane, dumaloy din sana para sa mga biktima noong war on drugs ang katarungan. Gaya ng isang ilog, katulad ng sabi sa Amos 5:24 sa Lumang Tipan. Hindi man maibabalik, kapanalig, ang buhay nila, huwag sanang tumigil ang mga kinauukulan hanggat hindi nabibigyang hustisya ang mga naiwan nating pamilya. Panagutin dapat ang mga nagpahintulot nito at hindi na ito dapat maulit muli. Kapanalig, violence begets violence. Ang susi sa karahasan ay kapayapaan. Ang drug addiction po ay sakit. Dapat gamutin at huwag silang patayin. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.